Kumakain na naman siya ng lumboy. Nanghingi na naman sila dun. Sa kanya <laughs> tangarupam. <laughs> Sarap. Sarap ng libre.
Ayatam naya naya nyo.
Mm. Mm.
Balatan mo.
Hmm? Ba't ko babalatan?
Ayat nga. Ayat.
Sarap nga eh.
Ayat apa it ayap apa it.
Hmm. Masarap na mapait.
Datin.
<laughs> Yung pinakaitim kasi piliin mo. Ba't marami pang bunga yung ganito nila?
Belum.
Ay, hindi ka pala sumasama na.
Namata.
Na minsan,
Ini na. Ini na pa na. Hindi pa. Hamata.
hindi siya sumama na.
Namanya.
Naiwan siya, nagsiselfon lang daw siya. Si ate mo nga pumunta.
Sa loob.
Diyan si ate mo. Mm. <laughs> Ang tamis ng napipili ko. Ikaw, ma maasim <laughs> yung napipili mo. Tsura mo. Sarap kumain. Pagka naisipan nilang kumain, yun, nanghihingi sila.
Enggak ah. Apa tuh kayang to?
Kain tayong duhat. Or lumboy. Hmm. Sarap yung kiriit.
The woman applied lipstick in front of the car window, but she didn't realize that there was already a man sitting in the car, looking at her as she was seriously dressing up.
Hindi sila nanay mo. Sa gripo nga.
Just as the man was about to open his mouth to remind her, the woman turned around and left.
Kiriit.
When the man arrived at the store, he saw the woman having an argument with her ex-boyfriend. It turned out that the ex-boyfriend was asking her to attend his wedding. Looking at the reactions of the people around, she suddenly felt an unprecedented sense of shame. The man took off his clothes to shield
Mama, ang tubig. Dito mo na po mo, Mama.
Talagang nang utos ka pa talaga ng kukuha ng tubig, ah. Hmm? Tingnan mo, baka may uod yung kinakain mo, ah.
Uyo ko.
Ang butas, oh.
Burger.
Hmm.
Ay, mo burger na.
Hmm, may butas, oh. May uod to. Naulan ng ulan, eh. Samol nga samol. Tingnan mo maigi yung sinusubo mo. Okay. Kain tayo ng duhat.
Pero, go.
Ulam, boy.